Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril 4, 2025. Ngayon, tinatawag ka ng Sansinukob upang makipag-ugnayan sa pinakamalalim na bahagi ng iyong espiritu. Sa patuloy mong pagyakap sa iyong maalab at masigasig na Aries na kalikasan, mararamdaman mo ang matinding enerhiya na nagdadala ng pagbabago at walang hanggang posibilidad. Ito ay isang araw na puno ng inspirasyon, isang sandali kung saan maaari mong masdan ang sarili mong paglago at masusing pagnilayan kung paano mo nais tahakin ang iyong landas sa hinaharap. Sa bawat paghinga mo, may pagkakataon kang muling ipanganak ang iyong mga pangarap, palakasin ang iyong determinasyon, at bigyan ng bagong kahulugan ang iyong layunin sa buhay. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, pag-isipan kung paano maaaring baguhin ng kagandahan ng mundo ang iyong pananaw. Maraming bagay sa paligid mo na may kakayahang magbigay ng inspirasyon, ang liwanag ng araw na sumisikat sa umaga, ang malamyos na ihip ng hangin na pumapawi sa pagod, o ang simpleng ngiti ng isang mahal sa buhay. Ang bawat detalye, gaano man kaliit, ay may hatid na kahulugan kung bibigyan mo ito ng pansin. Kapag napuno ng pagkamangha ang iyong puso, mas nagiging masigla at puno ng sigla ang iyong isipan, kaya gamitin ang pagkakataong ito upang palawakin ang iyong pananaw at buksan ang sarili sa mas maraming posibilidad. Kung may mga hamon na darating sa iyong harapan, tandaan na hindi ka isinilang upang sumuko. Ang likas mong tapang ay isang biyaya na nagpapahintulot sa iyo na bumangon sa kabila ng anumang pagsubok. Sa halip na tingnan ang mga hadlang bilang sagabal, subukan mong tingnan ang mga ito bilang oportunidad upang maging mas malakas, mas matatag, at mas may kumpiyansa sa sarili. Hindi mo kailangang laging mabilisang lutasin ang bawat problema. Minsan, ang simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar, paghinga ng malalim, at pagpapahintulot sa iyong sarili na magmuni-muni ay sapat na upang muling makita ang tamang landas. Ang emosyonal na enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon ay maaaring magdulot ng matinding damdamin.
Maaring may mga sandaling pakiramdam mo ay mas emosyonal ka kaysa karaniwan, na tila hinahanap mo ang kapanatagan mula sa mga taong malapit sa iyo. Huwag kang matakot sa ganitong pakiramdam, sapagkat ito ay nagpapakita lamang ng lalim ng iyong puso. Ang pagiging sensitibo ay hindi isang kahinaan, kundi isang pagpapakita ng iyong kakayahang kumonekta sa iba sa mas malalim na antas. Gamitin ang pagkakataong ito upang palakasin ang iyong relasyon sa mga taong tunay na mahalaga sa iyo. Sa pagbabahagi ng iyong saloobin at damdamin, mas lalong lumalalim ang koneksyon ninyo, at mas nagiging makabuluhan ang inyong samahan. Sa buong araw na ito na puno ng enerhiyang kosmiko, ituon ang iyong pansin sa mga posibilidad na nasa iyong harapan. Madalas tayong nahuhulog sa nakaraan o nababahala sa hinaharap, ngunit ang tunay na mahika ng buhay ay nasa kasalukuyang sandali. Huminga ng malalim at damhin ang kagandahan ng ngayon. Sa paggawa nito, mararamdaman mo ang kalayaan na maglakbay ng mas mataas, magbukas ng bagong pinto ng oportunidad, at yakapin ang mas marami pang masasayang karanasan sa buhay. Ngayon ay isang magandang araw upang palawakin ang iyong pananaw at subukan ang mga bagay na dati mong iniiwasan o hindi pinaglalaanan ng oras. Maaring isang lumang pangarap ang muling bumalik sa iyong isipan, marahil isang proyekto na matagal mo nang gustong simulan, isang talento na nais mong hasain, o isang bagong landas na nais mong tuklasin. Huwag mong ipagpaliban ang paggawa ng hakbang patungo sa mga bagay na ito. Ang unang hakbang ang pinakamahalaga, at kapag isinagawa mo ito ngayon, ikaw ay isang hakbang na mas malapit sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, katiwasayan, at malinaw na pag-isip. Ang pagsusuot ng damit o aksesoryang may asul na kulay ay maaaring makatulong upang mapanatili mong kalmado ang iyong isipan at mapanatili ang balanse sa iyong emosyon. Ang maswerteng numero mo naman ay 3, 10, at 25. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng positibong enerhiya na maaaring makatulong sa iyo sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Kung ikaw ay may iniisip na hakbang o desisyong kailangang gawin, maaaring gamitin ang mga numerong ito bilang gabay upang makahanap ng tamang direksyon. Para sa maswerteng gawain, subukang gumugol ng oras sa isang tahimik na lugar at gawin ang isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Maaring ito ay pagbabasa ng isang aklat na matagal mo nang nais tapusin, pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, o simpleng pakikinig sa musika na nagpapakalma sa iyong damdamin. Ang paglalaan ng oras sa iyong sarili ay hindi isang luho kundi isang pangangailangan upang mapanatili ang iyong sigla at malinaw na pag-isip.
Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat karanasan na dumaan sa iyo ay may hatid na aral at kahulugan. Maaring hindi mo agad makita ang kabuluhan ng bawat pangyayari, ngunit sa tamang panahon, maiintindihan mo kung bakit ito nangyari. Huwag mong hayaang panghinaan ka ng loob ng mga bagay na hindi mo makontrol. Sa halip, ituon ang iyong pansin sa mga bagay na kaya mong gawin upang gawing mas makabuluhan at mas masaya ang iyong buhay. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, at sa bawat araw na lumilipas, may pagkakataon kang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang araw na ito ng may pasasalamat, pagmamahal, at tiwala na ang iyong hinaharap ay puno ng walang hanggang posibilidad. Ang bawat hakbang mo ay patungo sa isang mas maliwanag at mas magandang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.